Meron kami in-order sa TikTok, kailangan ng video. Kasi baka si Ryan. Siya pala ay digital na timbangan. Ayan. Binubuksan na po siya ni Michael. <laughs> Ang pangit.
Hindi, binabago lang yung boses nun eh. Ano ka ba naman?
Kaya gusto ko yung boses ko lang. Bakit ba?
Baguhin mo lang kung ayaw mo mak-ano sarili mo.
Gusto ko nga yung boses ko. Diring-diring si Mika. Alam mo naman, kasi pag walang video, walang soli. Ganyan pala, may fragile pala pag ano, pagka yung mga hindi pwede bagsak.
Hindi pwedeng ibagsak.
Kung sa delivery may nakalagay, bote ako, bote ako, sabi doon <laughs> sa deliver. Handle with care. thirty kilos yan mga kamimis.
Lalagay, lalagay na lang namin yung link sa...
<laughs> Kung gusto niyo po bumili nito, sa TikTok i-search nyo na lang yan. Oh. Meron siyang charger. Ay, charger ba yun?
Oo. Yun, no? Sayang da.
Wow, maganda siya.
Matalim niya.
Madilim siya. Ayan ang kanyang itsura. Color orange siya. Kala ko mataas yan. Kala ko yung katulad sa palengke na mataas.
Mataas talaga yan. Tinatabi talaga.
Meron kasi kami dati dito mga kamimis binenta ng kapitbahay. Kaya hindi nagamit, nasayang ang pera. Kakatipid ni Michael. San libo pa yun.
Saan?
Ito pala mga kamimis ay um, one thousand three hundred fifty ang price nito. Siyempre, TikTok ako, may coupon, one thousand two, one thousand two hundred forty-four, forty-five na lang yan. Search nyo lang sa TikTok yan.
Binahayan kasi ng daga. Ito na nga ni ano.
Binahayan na pala ng daga, binenta pa niya.
Mga kaharo.
Hindi kaya nagamit namin.
Meron. Ay, red? Green? Green. Meron. Isa lang.
Sakto siya sa timbang. thirty-nine lang bang kilo ng tamaropa?
Hindi, tig ano, usok lima.